Ang America's Got Talent, o mas kilala bilang A G T, ay isa sa pinakaprestihiyosong talent competition sa buong mundo. Dito, nagtatagisan ng husay ang iba't ibang performers mula sa iba't ibang bansa, mula sa mga mang-aawit, sayaw, illusionist, hanggang sa mga kakaibang talento. Lahat ay naglalayong mapahanga ang mga hurado at milyon-milyong manonood sa buong mundo. Para kay Jerome Evardome, ang pagkakataong ito ay hindi lamang simpleng entablado. Ito ay magiging pagsubok ng kanyang dedikasyon, tapang, at pagiging tunay na artist. Hindi na bago kay Jerome ang malaking entablado. Sa The Clones, nakilala siya bilang isang artist na hindi lamang ginagaya ang boses ni Elvis, kundi binibigyang buhay ito sa paraang may puso at pagkatao. Ang kanyang mga pagtatanghal ay hindi basta impersonation. Ito ay isang pag-alay sa musika ng isang alamat na patuloy na humahawak sa damdamin ng mga tagapakinig. Ang kanyang tono, ang timpla ng boses, at ang kanyang natural na karisma ay nagpapaalala sa mga manonood ng panahon ni Elvis Presley. Ngunit higit pa ron, si Jerome ay may sariling estilo, isang modernong paglalapat ng klasiko, na may halong Pinoy warmth at sincerity. Sa bawat performance, napapansin ng marami ang professionalism at dedikasyon ni Jerome. Sa mga rehearsal pa lang, makikita ang kanyang disiplina, mula sa tono, diction, phrasing, hanggang sa pagdadala ng kanyang sarili sa entablado. Ang mga ganitong katangian ay mahalaga sa isang global competition tulad ng America's Got Talent, kung saan hindi sapat ang galing, kailangan din ng kakayahang kumonekta sa mga manonood sa iba't ibang kultura. At ito ang isa sa mga taglay ni Jerome, authentic connection. Kapag umaawit siya, dama mo ang emosyon. Dama mo na hindi lamang siya kumakanta, kundi nagsasalita sa pamamagitan ng musika. Ngunit gaano nga ba siya kahanda kung sakaling maimbitahan sa A G T? Ang paghahanda para sa ganitong entablado ay hindi basta simpleng pag-awit. Ito ay na maming mental fortitude, confidence, at adaptability. Ang A G T ay kilala sa mahigpit na kompetisyon. Ang bawat performance ay sinusuri hindi lamang sa husay, kundi sa originality at entertainment value. At dito papasok ang tanong, paano ipapakita ni Jerome ang kanyang talento bilang ka-voice ni Elvis, ngunit sa paraang hindi lamang clone, kundi isang artist na may sariling pagkakakilanlan? Ang sagot ay nasa kanyang musical evolution. Bagaman nagsimula siya sa pagkilala bilang ka-voice ni Elvis, unti-unti na rin niyang ipinapakita ang kanyang own flavor. Ang kakayahang i-interpret ang mga kanta ng The King sa mas personal na paraan. Sa mga live performances niya, mapapansin ang kanyang estilo.
May halong nostalgia at modernity, isang patunay na kaya niyang mag-adapt sa iba't ibang uri ng audience, isang mahalagang aspeto sa international stage. Bukod sa boses, mahalaga rin ang stage presence, ang abilidad na punuin ang entablado kahit walang props, kahit isang spotlight lang ang nakatutok. And dito sa nag-e-excel si Jerome. Ang kanyang kumpiyansa, natural charm, at Elvis aura ay nagdadala ng kakaibang enerhiya sa bawat pagtatanghal. Ito ang uri ng presensyang kayang makipagsabayan sa mga malalaking pangalan sa A G T. Mga performers na hindi lang umaawit, kundi nang aakit ng atensyon sa bawat kilos. Ngunit higit sa lahat, si Jerome ay may kwento. Ang kwento ng isang batang mang-aawit na nagsimula sa maliit na entablado at ngayon ay nakikilala dahil sa kanyang talento at dedikasyon. Ang kanyang paglalakbay ay simbolo ng pangarap ng maraming Pilipino na makilala hindi lang sa loob ng bansa kundi sa buong mundo. Eshurots ang narrative na gustong-gusto ng America's Got Talent, isang kwento ng inspirasyon, pag-asa at pagsusumikap. Kung sakaling maimbitahan nga si Jerome Evardome sa America's Got Talent, malaki ang posibilidad na siya ay magmarka. Hindi lamang dahil sa kanyang extraordinary voice, kundi dahil sa authentic passion na kanyang ipinapakita sa bawat awitin. Dahil sa A G T, hindi lang talento ang sinusukat, sinusukat din ang puso ng isang performer. At kung puso ang pag-uusapan, walang dudang mayaman si Jerome Evardome sa musika, sa respeto, at sa pagmamahal sa sining. Ang kanyang journey mula The Clones hanggang sa potensyal na global stage ay hindi simpleng biyahe. Ito sa siya patunay na ang tunay na talento ay hindi kailanman nalilimitahan ng lugar, wika o kultura. At kung sakaling mabigyan siya ng pagkakataon, tiyak na ipagmamalaki ng bawat Pilipino ang kanyang pag-akyat sa entablado ng A G T. Dahil si Jerome Evardome ay hindi lang basta ka-voice ni Elvis Presley. Siya ay representasyon ng dedikasyon, disiplina, at pusong Pinoy na kayang makipagsabayan sa mundo. Matapos makilala bilang ka-voice ni Elvis Presley sa The Clones, ang pangalan ni Jerome Evardome ay patuloy na umaalingawngaw sa industriya ng musika. Ngunit sa likod ng kanyang tagumpay at papuri, tahimik niyang binubuo ang susunod na kabanata ng kanyang karera, isang paghahanda para sa mas malawak na entablado, ang international stage. Ang tanong na ngayon, paano nga ba naghahanda si Jerome Evardome para sa posibilidad ng pagharap sa mga hurado ng America's Got Talent? Sa mga nakaraang buwan, kapansin-pansin ang pag-mature ng estilo ni Jerome. Kung dati ay purong Elvis-inspired performances lamang, ngayon ay unti-unti na niyang hinahalo ang kanyang sariling identity bilang isang artist. Ang kanyang mga bagong rendisyon ay may halong pagka-Pinoy, may emosyon, at may lalim na nagpapakita ng kanyang sariling pagkatao. Sa ganitong paraan, hindi lamang siya nananatiling ka-voice ni Elvis, kundi nagiging tinig ng sariling henerasyon.
Ang The Clones ang nagsilbing tulay ng oportunidad para kay Jerome. Ngunit higit pa sa entablado, ito rin ang naging pagsasanay sa pressure, timing, at performance discipline. Ang mga pagsubok na kanyang naranasan sa bawat round ng programa, ang paghahanda, kaba, at dedikasyon ay naging pundasyon ng kanyang lakas bilang performer. At kung maimbitahan man siya sa A G T, dala niya ang mga aral na iyon. Ang disiplina ng isang musikero at ang determinasyon ng isang Pilipinong nangangarap. Sa likod ng mga ilaw at kamera, si Jerome ay kilala bilang isang mahiyain ngunit pursigidong tao. Sa kanyang mga kaibigan at kakilala, madalas siyang tahimik, ngunit kapag nasa entablado na, ibang nilalang ang nakikita ng madla. Isang performer na puno ng tiwala, uh, emosyon, at pagkahilig sa musika. Ito ang tinatawag nilang dual personality of the artist. Isang katangian na madalas matagpuan sa mga tunay na performer. Kung pagmamasdan ang mga audition ng America's Got Talent, makikita na hindi lamang boses ang hinahanap ng mga hurado. Hinahanap nila ang kwento. And sa kwento ni Jerome Evardome, isang ordinaryong Pilipinong binigyan ng pambihirang tinig at ginamit ito upang magbigay inspirasyon. Nandun ang lahat ng elementong hinahanap ng mga manonood. Heart, humility, and history. Kung sakaling makatapak siya sa entablado ng A G T, hindi lang siya kakanta bilang Elvis impersonator. Anastert that's and Percher. Siya ay kakanta bilang isang Pinoy dreamer na nagbibigay buhay sa musika ng nakaraan. Isa sa mga inaasahan ng mga tagahanga ni Jerome ay ang kanyang kakayahang magdala ng emotional storytelling sa kanyang boses. Ang paraan ng kanyang pagbigkas ng bawat linya, ang pagkumpas ng kamay, at ang pagdampi ng titig sa entablado. Lahat ay nagtataglay ng Elvis-like charisma. Ngunit higit sa pagkakahawig, si Jerome ay nagtataglay ng kakaibang musical sensitivity. Alam niya kung kailan lalambingan ang tono at kung kailan bubuhayin ang apoy ng isang kanta. The Sonatis Reasoner Controls of Furies and Hengen Surrender Huran the A G T. Isang kakayahang hindi lang kumanta, kundi magsalita sa puso ng mga manonood. Sa Pilipinas, patuloy na lumalago ang kanyang fanbase. May mga grupo ng taga-suporta na tinatawag na Evardomelivers, mga tagahanga na sumusubaybay sa bawat performance niya, online man o sa T V. Sila ay naniniwala na kung bibigyan lang ng pagkakataon si Jerome sa international stage, siguradong magmamarka siya. Isa sa mga dahilan kung bakit marami ang humahanga kay Jerome ay ang kanyang kababaang loob. Sa kabila ng mga papuri at pagkilala, nananatili siyang grounded.